Kamusta sa lahat? Kamusta, kamusta, kamusta? All goods? Yan. Andito kami sa park ni Brown Lady. Andun siya, nauuna na siya sa akin. Actually, hindi sana kami pupunta talaga rito.
Eh kaso napadaan
Kami sa may lake na to. Kaya sabi ni Brown Lady, tara baba tayo. Mag-vlog na lang tayo dito. Yan, at mag magmamay day siya. Kaya yun, ayun na siya sa akin. Nauuna siya sa akin. O, sige, sabi ko pagbigyan. Siyempre, alam niyo na ang mga babae, kailangan sundin para iwas war. All goods, all goods. Ayan. Ah, ang ganda niya, ang simple lang niya na lake.
kung nakikita niyo yung
Yung dome na yon, diyan ginaganap yung madalas na concert dito sa Warsaw. Meron pang isang dome dito pero malayo. Pero mas madalas dito ginaganap ang mga concert. Yung dome na yan. Napapansin niyo yung dome na yan. Diyan kami malapit. Kaya mamaya na kami pupunta sa Wola para mamili, maggrocery. Yan. Eh dumaan naman kami rito sa park na to. Kaya sige, libutin na natin. Saglit lang naman kami, papasyal lang kami. Actually, first time kong pumunta sa lake na to. Ah, kasi may malapit din na lake sa amin. Pero ito, ang lawak kasi nitong lake na to. Hanggang dun yan. Ewan ko lang kung man-made na lake to o natural na lake. Pero napapansin naman na hindi naman siya man-made. Yan, nat- nature siya talaga. Uh, ayun si Brown Lady, nauuna sa akin. All goods. Si Brown Lady, siya na yung nauuna, nagsiselfie.
All goods.
Yan. Para iwas away, iwas gulo. Yan, sundin mo ang babae. No nga, Brown Lady? Yan. Nung sinabi niyang baba, baba! <laughs> Oh, ayan, oh. Outfit check. Oh, diba? Outfit check. Oh. Oh, outfit check. Talikod. Ah, all goods. Ito apple to eh, green apple. Yan. Oh, green apple yan. Ah, all goods yan, oh, green apple yan. Ganda ng lake dito. Ang haba niyan, hanggang dun yan, oh. Sige. Selfie, bilis, selfie. Oh, yan. Selfie. My day. Pupost niya yan sa reels niya. Yan. Ah, all goods. Ganda rin dito, ano, M? Bilis. Pipicturean kita. Papapicture si Brown Lady. Sa lake ng maganda. Oh, tapos ang dito ka sa may ilalim ng puno. Wow. Stair to heaven. Ganda, oh. All goods. Oh, may bahay pa ng squarer. Ah. Tapos may nagja-jogging. Pose!
Bakit? Hindi mo trip? May nagpapa-shoutout. Si Kenny Ray Magsayo. Shoutout sa'yo, Kenny Ray Magsayo. Shoutout sa lahat ng mga tumatambay sa mga content ko, sa mga vlog ko dito sa Poland. At thank you sa mga sumusuporta sa akin. Kay Lisa Velasco, salamat sa comment. Kay Balasubas Tiwakal, salamat sa pagtambay.
Ayan.
Kay Nick Lapo, syempre, salamat sa iyo sa pagtambay. Salamat sa suporta, always kang nandyan. Salamat din Reynald Ret Retiza.
Kay
Salamat sa pag-subscribe at salamat sa walang sawang pagsuporta. At thank you sa mga nag-subscribe sa akin. Magpa five hundred na tong YouTube channel ko. Salamat sa inyo. Salamat sa mga nagsusubscribe at saka sa mala, salamat sa mga tumatambay. Thank you, thank you sa mga so walang sawang suporta. Gagalingan pa natin sa mga susunod na vlog. Salamat sa inyo.
Okay na.
All goods! Papunta na kami sa Wola. Wola Mall. Ayan. Bibili lang kami ng konting stock namin dahil bukas back to reality na naman kaming dalawa. Trabaho na naman at alam nyo na, <laughs> trabaho ulit. All goods. Ano, Brown Lady, tapos ka na mag ano, mag selfie selfie. Mga ano, ano ba yan, itik? Itik yan, alam ko eh. Sumuha natin, ayan oh. Kung sa Pilipinas ka lang, tapos wild ka, sigurado pulutan ka. Mamayang gabi, wala ka na, ubos ka na. <laughs> Buti na lang, nandito kayo sa open country na walang nangahunting. All goods. Sarap niyan, no? Yung Peking ducks, tapos papa, papaano mo siya, ituturbo mo. Ayan, no? Papakuluin mo ng matagal, tapos saka mo siya i-ano, i-oven. Wow, all goods. Sige, bye-bye. Brown Lady! Saan ang punta mo? Ha? Ang daming naghahanap sa'yo. Sa gustong makita yung mukha ni Brown Lady, pabutin muna natin ng mga ten, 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 ano, ten K followers, subscriber.
All goods. Magpapakita.
Pakita rin siya sa inyo. Pag na, naabot na natin yung mga ten K. Ah, all goods. Malapit ito yung kabuuan ng park.
Ito na yun.
Ayan o. Yan yung kabuuan ng buong park dito. Ano ba yun? Oh, tama. Tapos, dinidevelop pa nila. Ewan ko, maraming sponsor eh. All goods.
Thank you sa park. Ayos ah. Thank you dito sa park. See you next time. All goods. Sasakay na kami. Nauna na si Brown Lady. Hintayin mo ako. Brown Lady. Nag-e-edit kasi siya. Popost niya sa reels niya. Ito kayo sasakay sa bus station. Charan, charan, charan. Hmm. Saan na tayo? Bino, ano? Binobo. Sa Binobo tayo, Binobo. Oo, dapat sa kabila tayo. Parehas lang ba yan? Paikot lang ba? Ay!
Bimobo nga.
Oh, bino, bin, bino, Binobo.
Bimobo.
Bimobo. Rush hour na ba? Ang daming ano, tao? Ha? Alas tres na ba? Ah, kaya pala rush hour na. Sabagay. Ah, I see. Dito ba? Sakay. Dito tayo. Gilid.